Tayo ngayon ay pag-aaralan ng ASEAN Community Vision twenty fifteen o Kuala Lumpur Declaration on ASEAN twenty twenty-five. Bago ang lahat, tayo ay magbalik-aral. Sa anong S D Gs iniuugnay ng Thailand ang kanilang mga plano sa pagpapaunlad ng ekonomiya? Sagot: Iniuugnay nila ito sa S D G eight, Disenteng Trabaho at Paglago ng Ekonomiya, at S D G nine, Industriya, Pagbabago at Imprastruktura. Anong mga programa ang itinalaga ng pamahalaan ng Thailand para sa pagpapaunlad ng industriya? Sagot: Nagtalaga sila ng mga programang makapagsusulong ng inobasyon, entrepreneurship at pagpapanatili ng industriya na nakapokus sa teknolohiyang digital at enerhiyang renewable. Anong plano ang binalangkas ng Malaysia upang mapagtagumpayan ang S D Gs? Sagot: eleventh Malaysia Plan, eleven M P, two thousand sixteen to two thousand twenty. Anong mga sektor ang saklaw ng eleventh Malaysia Plan, eleven M P, two thousand sixteen to two thousand twenty? Sagot: Pagwawakas sa kahirapan, pagkakaloob ng dekalidad na edukasyon, abot-kayang pabahay, pangangalaga sa kalusugan, at pangangalaga sa kapaligiran. Ano ang layon ng Indonesia sa paglunsad ng S D G Villages Program, Program Desa Tangguh? Sagot: Mapalakas ang kanayunan ng bansa upang makamit ang pagtatagumpay ng S D Gs. Tayo na talakayin ang ASEAN Community Vision twenty fifteen o Kuala Lumpur Declaration on ASEAN twenty twenty-five. Ang pagpupulong ng mga lider ng ASEAN sa Kuala Lumpur noong Nobyembre twenty-five, two thousand fifteen ay nagpatibay ng isang dokumento para sa susunod na hakbang sa pagbuo ng magandang komunidad sa Timog Silangang Asya. Ang programa ng organisasyon sa hinaharap ay nakapaloob sa ASEAN twenty twenty-five, Forging Ahead Together. Nakapaloob sa dokumentong ito ang mga hakbangin ng ASEAN Community Vision twenty twenty-five na tumutukoy sa Political Security Community Blueprint twenty twenty-five, Economic Community Blueprint twenty twenty-five at Socio-Cultural Blueprint. Binubuo nito ang mga paraan para sa pagpapabuti pa ng pagtutulungan, seguridad, kabuhayan at pag-unlad ng mga komunidad sa Timog Silangang Asya.
ASEAN Economic Community. Layunin ng ASEAN Economic Community A E C na alisin ang mga hadlang sa kalakalan at pamumuhunan, mapadali ang paggalaw ng produkto at serbisyo, magkaroon ng mga manggagawang may kasanayan, at isulong ang sama-samang produksyon. Sa pamamagitan nito, inaasahang tataas ang kompetisyon sa rehiyon, susulong ang inobasyon at teknolohiya, at makakamit ang pagkakapantay-pantay sa pag-unlad ng ekonomiya. Ang mga layon ng A E C ay ang mga sumusunod. Integrasyon ng merkado at produksyon. Isinusulong ang malayang daloy ng produkto, serbisyo, pamumuhunan at mga manggagawa. Pagpapahusay ng kompetisyon. Pagpapalakas ng kapasidad sa pamamagitan ng liberalisasyon, inobasyon at kaaya-ayang kapaligirang pangnegosyo. Pantay-pantay na pag-unlad. Pagbabawas ng pagkakaiba sa ekonomiya sa pamamagitan ng suporta sa mga bansang di gaanong umuunlad. Integrasyon sa pandaigdigang ekonomiya. Pagpapalakas ng pakikiisa sa pamamagitan ng mga kasunduan at pagpapahusay ng boses sa pandaigdigang forum. Sa kasalukuyan, sinusuportahan ng A E C sa pag-aalis ng taripa, liberalisasyon ng kalakalan, pag-uugnay ng mga regulasyon, at pagpapahusay ng konektibidad upang mapadali ang kalakalan.
ASEAN Socio-Cultural Community.
Ang ASEAN Socio-Cultural Community A S C C ay naglalayong isulong ang potensyal ng mga mamamayan sa rehiyon sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa panlipunang pag-unlad, pagpapalawak ng oportunidad sa trabaho, at aktibong pakikilahok ng lahat, lalo na ang kababaihan at kabataan. Layunin din nito na tugunan ang mga suliranin sa populasyon, sugpuin ang pang-aabuso sa droga, at itaguyod ang kultura at pamanang pangkasaysayan bilang susi ng pagkakaisa at pag-unlad. Binibigyang diin ng ASEAN ang pagpapahalaga sa pambansang wika sa edukasyon, pagsuporta sa mga iskolar at artista, at pag-aaral ukol sa Timog Silangang Asya upang mapalakas ang pagkakakilanlan at pagtutulungan sa rehiyon. ASEAN Political Security Community A P S C. Ang ASEAN Political Security Community A P S C ay ang itinalagang organisasyon upang ipagtuloy ang kapayapaan sa isa't isa at sa daigdig ng isang makatarungan, demokratiko at nagkakasundong kapaligiran. Kahit umuunlad ang ASEAN, may mga hamon pa rin ito. Mahihinang institusyon. Kulang ang matibay na institusyon para magarantiya ang pagpapatupad ng Geopolitics. Nahaharap sa estratehikong kompetisyon sa pagitan ng Estados Unidos at China na naging sanhi ng pagpili ng panig at maaaring makasira sa katatagan. Tayo ngayon ay pupunta sa ating mga katanungan na tungkol sa ating aralin. Number one. Ano ang pangunahing layunin ng ASEAN Economic Community? A. Paglikha ng isang solong rehiyon ng turismo. B. Pagtatag ng merkado na nakabatay sa produksyon. C. Pagpapalakas ng sport sa ASEAN. D. Pagsanay ng mga manggagawa. Tamang sagot, B. Pagtatag ng merkado na nakabatay sa produksyon. Number two. Ano ang tinutukoy ng A S C C, ASEAN Socio-Cultural Community? A. Komite sa Panlipunang Seguridad ng ASEAN. B. Komunidad sa Panlipunan at Kultura ng ASEAN. C. ASEAN Social Cultural Council, ang pangkalahatang konseho ng kultura ng ASEAN. D. ASEAN Society para sa pag-aalaga sa komunidad. Tamang sagot, B. Komunidad sa Panlipunan at Kultura ng ASEAN. Number three. Alin sa mga sumusunod ang layunin ng A S C C, ASEAN Socio-Cultural Community? A. Pagpapaunlad ng militar sa ASEAN. B. Teknikal na pagpapabuti ng ekonomiya. C. Pag-unlad ng edukasyon at pagpapabuti sa kapakanan ng mga mamamayan. D. Pagpapalawak ng teritoryo ng ASEAN. Tamang sagot, C. Pag-unlad ng edukasyon at pagpapabuti sa kapakanan ng mga mamamayan. Number four. Ano ang tinutukoy ng A P S C, ASEAN Political Security Community? A. Komunidad sa Politika at Kapayapaan ng ASEAN. B. Komite ng Bayan Sosyal ng ASEAN. C. Koalisyon ng Kaligtasan sa Asia-Pasipiko. D. Asosasyon para sa Pakikipagtulungan sa Kaligtasan ng Mamamayan. Tamang sagot, A. Komunidad sa Politika at Kapayapaan ng ASEAN. Number five. Ano ang pangunahing tungkulin ng A P S C? Panatilihin ang kapayapaan at sa makatarungan, demokratiko at nagkakasundong kapaligiran. B. Palakasin ang militar sa ASEAN. C. Magtatag ng malalaking pabrika sa ASEAN. D. Pag-aayos ng kapaligiran sa ASEAN. Tamang sagot, A. Panatilihin ang kapayapaan at sa makatarungan, demokratiko at nagkakasundong kapaligiran. Number six. Ano ang hindi hamon na kinakaharap ng ASEAN? A. Hamong geopolitics sa pagitan ng Estados Unidos at China. B. Pagkalakalan sa ASEAN. C. Kakulangan sa matibay na institusyon. D. Kawalan ng matatag na lider na nagpapatuloy sa samahan.
Tamang sagot, B. Pagkalakalan sa ASEAN. Number seven. Ano ang kasalukuyan na hamon ng ASEAN? A. Pagkumpetensya sa pagitan ng China at Estados Unidos. B. Pag-ulan problema. C. Paglago ng turismo sa Asya. D. Pagkukulang ng bigas. Tamang sagot, A. Pagkumpetensya sa pagitan ng China at Estados Unidos. Number eight. Ano ang isa pang tunguhin ng A E C? A. Pagpapalawak ng pangingisda. B. Malayang daloy ng mga produkto, serbisyo at pamumuhunan. C. Pagpapalakas ng turismo sa ASEAN. D. Pagbibigay ng libreng tirahan. Tamang sagot, B. Malayang daloy ng mga produkto, serbisyo at pamumuhunan. Number nine. Ano ang pinagtutuunan ng ASEAN sa A S C C tungkol sa kultura? A. Paglimot sa sariling wika. B. Pagbawas ng mga paksa sa paaralan. C. Pagkilala sa pambansang wika at kultura. D. Pagtatatag ng bagong relihiyon. Tamang sagot, C. Pagkilala sa pambansang wika at kultura. Number ten. Ano ba ang kahulugan ng paghihila ng digmaan sa konteksto ng ASEAN? A. Laro sa mga sports festival. B. Competition ng mga bansa sa paggawa. C. Pagkakahiya sa pagpipili ng sa pagitan ng U S at China. D. Pagpapatayo ng tulay sa ASEAN. Tamang sagot, C. Pagkakahiya sa pagpipili ng sa pagitan ng U S at China.
At dito na nga natatapos ang ating aralin. Salamat sa panonood!